Morning guys, ayan, welcome back po sa, sa aking munting channel. Ayan, ito naman po tayo sa ating araw-araw na ginagawa bilang isang tindero. Ayan, magkakalas na naman po ako ng isang baboy. At ito po yung aking ititinda. Ayan, i-share ko po sa inyo kung paano po magkalas. Ayan, kalas palengke po itong aking gagawin ngayon. At kung paano po maghanda ng ating paninda, ano, kung paano mag-ayos. Ayan, at magkakalas muna. Ayan, shoutout nga pala sa mga gustong matutong magkalas ng baboy, ano, sa mga baguhan. At sa mga gustong pumasok sa ganitong negosyo. Ayan, at sana ay makuha po kayong munting diskarte sa pagkakalas ng baboy at pag-aayos ng paninda.
Uwi, umuwi ng Bicol. Libing ng
Ayan, uh, i-share ko po sa inyo sa mga, alam ko po maraming gustong mapapasok sa ganitong negosyo na hindi pa, wala pang alam.
Sabi ko sa kanya, matanda ka na eh. Bayaran mo na. Alam mo anong pera mo. Grabe. Grabe ka talaga, Tang.
Ayan, at sana makatulong po ito sa inyo.
Tumatanda na.
Ayan. At ako'y magkakalas na po at naputol ko na nga pala ang ulo dito at nahati ko na rin yung baboy.
Slowly ang ano lang, eh. Hindi ka paanoin.
Ayan, at ako'y magsisimula na akong magkalas. At gamit nga pala natin ang kutsilyo ay boning knife na galing po kay Sir Pop Series.
Mabait talaga Tatang.
Ayan, shout out kay Sir Pop Series.
Ay, Magdalena, na, pandali.
Ayan, at una natin tatanggalin dyan ay tampalin. Ayan, ganyan lang po ako magkalas guys. At sana ay sundan nyo lang po. At sana ay makatulong po sa inyo.
Sabihin tayo ka matanda ka na rin, Tang.
Ayan, at lomo naman ang aking sunod na tinanggal. Ayan, at paghatiin lang po natin yung tatlo. Two joint po dyan at four ribs. Pa-slanting, pa-slanting po ang hiwa ko ng ano ng uh, liempo. Dahil ang purpose ko po dyan ay para lumaki yung liempo, ano. May pitso po yung liempo natin. Ayan guys, at pinutol ko naman yung unahan. Ayan, at natanggal ko na yung unahan at paghiwalayin ko naman sa tatlo itong ating baboy. Ayan po, ah, pag magtanggal po tayo ng pigi ay kailangan tanggalin muna natin yung taba sa ibabaw. Isama natin sa liempo, ano. Ayan, ganyan lang po. At natapos na po tayo sa primal. At dito naman tayo sa pagtanggal ng paghiwalay ng pork chop sa liempo. Ayan, ganyan lang po. Kailangan ang gamit natin na itak dyan ay matalas para hindi po madurog. Ayan. Ayan guys, ah, ganyan lang po maghati po ng maghiwalay ng pork chop sa liempo, ano. Ah, sa mga baguhan dyan, ah, sana makatulong po ito sa inyo. Ayan, tapos na po tayo sa liempo at saka sa pork chop. Dito naman tayo sa pigi. Ah, tanggalin natin yung balakang. Tawag dito sa amin ay balakang, ano. Kailangan po dyan may laman para madali po siyang ibenta. Pa-slanting po ang hiwa niyan, ano, para hindi masira yung ating pigi. Ayan, at tatanggalin naman natin yung patang likuran. Papasok po ang hiwa natin para diretso po yan sa join, ano. Ayan, ah, tapos na tayo sa pigi. Hindi ko na tinanggalan muna ng buto dahil mamaya na. Ayan, ah, ito naman ang kasim at yan naman yung ribs na tinanggal natin. Lagyan din natin ng laman guys, ano, para kasi nga yung ating kinakalas ay pangbenta po natin. Ayan, ganito naman po ako magkalas guys, pang benta, no? Ayan, kailangan linisin natin yung kasim natin, tanggalan natin yung mga taba-taba sa ibabaw kasi yung, at saka tanggalan din natin ang kulani kasi may kulani yan guys, yung karugtong ng pisngi, ano, yung pinuputulan natin ng ulo. At para makita rin natin yung palatandaan na kung saan natin putulin na nandun yung uh, join na magkarugtong yung paypay tsaka yung pinagputulan natin ng pata, no. Ayan, ganyan lang din po guys magtanggal ng paypay. Uh, dito po tayo lahat nahihirapan, lalo na baguhan. Lahat po ng mga baguhan ay dito po talaga nahihirapan. Ako dati dito po ako nahihirapan. Una kong tanggal ng paypay ay nadurog ko po yung kasim, no? At ayos lang naman kasi okay lang naman no sa aking amo. Ayan. Kailangan kayasin natin maigi guys. Kailangan maputol natin yung soft tissue or yung mga litid para paghila natin ay walang masamang laman. Dahil pag may masamang laman yan guys ay matigas po yan hilain at masisira yung ating kasim, madudurog, ano. Ayan, ganyan, kailangan ganyan, zero zero yan guys. Tama ba? Maganda yung ating kasim pag hindi durog. Ayan, tapos na po sa kalahati. Ganon din ang gagawin natin sa kalahati guys, ano? Kalahati naman natin titirahin. Ayan, kung anong ginawa natin doon sa kalahati ay ganon din dito sa kalahati. Ayan. At ganun pa rin, unahin natin yung tampalin bago yung lomo. Ayan guys, uh, panoorin nyo na lang, no, kung paano ko kinalas yung ating baboy. At pasensya na nga pala sa ating video dahil medyo malayo. Wala akong mapaglagyan ng cellphone natin. Manonood nga pala, no, uh, kung yung mga nagsasabing mabagal po tayo magkalas, ay talagang sinadya ko po talaga ng bagalan para, para naman masundan sa mga gustong matutong magkalas ng baboy, ano. Dahil marami pong gustong matutong magkalas ng baboy na at pumasok sa ganitong negosyo. Kaya at sa ganitong paraan na uh, sana'y makatulong man lang ng konti. Ayan, uh, sadyang binagalan lang po natin para naman ay madali po siyang sundan. Ayan nga, uh, tapos na tayong magtanggal ng tampalin sa kalomo. Uh, ito naman, pinaghati ko sa tatlo yung baboy. At ganoon din, uh, tatanggalan, uh, paghiwalay natin yung liempo at saka pork chop. Sa paghiwalay nga pala ng liempo at saka pork chop guys, ang pork chop ay kailangan wag po natin sirain yung pinakabilog niya. Wag po natin patamaan yun para hindi masira yung atong pork chop, ano. Kasi pag natamaan yun ay papangit na yung pork chop. Pangit na i-display. Hiwalay na yung balat saka yung laman, ano? Hiwalay na yung balat sa laman. Pangit na tingnan. Ayaw din ng mga customer ng ganun nasira. Kaya yun. Ayan, dito naman tayo sa pigi. Yung balakang ay tatanggalin na naman natin at lamanan natin para naman ay hindi tayo mahirapan magbenta. Mapresyohan natin ng maganda, no?
Ayan. At sana'y panoorin niyo po itong aking ginagawang video at magustuhan ninyo. Ayan guys, ah, tapos na po ako magkalas at dito naman tayo sa pag-ayos ng paninda natin, no? Mag-display naman tayo. Kailangan guys, sa pag, bago natin i-display ang ating baboy, ay kailangan linisin natin. Kayasin natin na maigi yung balat para, para naman ay matanggal yung mga balahibo at sa mga dumi-dumi na dumikit, ano? Ayan, kailangan natin kayasin. Bawat balat ay linisin natin ng maigi. Kayasin natin ng maigi. Lahat po, pati pata, liempo, yan, saka kasim, pigi, yan, kailangan natin linisin yan, pati yung ulo. Kiskisin natin ng maigi para matanggal yung mga nakadikit na mga dumi-dumi. Ayan.
Ayan po, at ako magdi-display na. Ayan, ganyan lang po ang mag-display guys. At i-trim din natin, tanggalin natin yung mga taba-taba para maganda tignan. Maganda tignan pag ating i-display, ano. Doon naman sa mga retaso na ating natanggal sa baboy, nakuha natin yung mga taba-taba, yung ating mga tinatanggal dyan. Ang ginagawa ko nga pala dyan guys ay yan po yung nilalagay ko, nilalagay ko sa giniling, ano. Yan po yung ginagawa kong panggiling at dinidisplay ko. Yung mga nakikita nyong nakalagay sa tray na giniling, yan po yun na nilalagyan ko lang po ng laman. Kasi kailangan gawa natin ng paraan yung ating mga natanggal na taba para naman mabenta natin ng ano, kasi pagka hindi natin na pareha sa laman yun ay medyo, yun nga, pag hindi natin ginawang giniling ay medyo mababa na yung bintahan. Kaya ganun ang diskarte guys sa pagtitinda. Yung mga natatanggal natin na taba ay doon na pupunta sa giniling. Pagka masyadong marami naman yung taba na natanggal natin sa ating baboy, ay huwag po nating lahatin paggiling. Hatiin po natin, tansyahin natin kung pagiling natin ay maganda siya, hindi siya puro taba tignan. At haluan natin ng, ang ginagawa ko kasi guys, kunwari pag isang kilo yung taba or kalahati o isang pag isang kilo yung taba, ang ginagawa ko ay isa't kalahating laman ang aking nilalagay. Pagka tingin ko na medyo taba pa, ay patungan ko pa ng uli. uli. Ah, gawin kong dalawang kilo yung laman, isang kilo yung ah, taba. Kaya ganun ang ginagawa ko guys. Pag marami naman yung taba ay hinahati ko yung taba. Ayun, pag naubos yung una kong giniling ay yun, yun naman ang gigiling kong natira. Yun, ganyan lang po mag diskarte guys sa mga taba-taba, ano. Kaya yan guys, uh, sana makatulong po ito sa inyo aking ginagawang video. Ayan, sa mga bago pa lang po dyan na napasya sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Ayan guys, uh, ganito lang po ako mag-ayos ng aking paninda, ano, at magkalas. Ayan po, uh, God bless you all.
Sa inyo po. Ribs.
Pwede ba yung gano'n? Kasama talaga.
Pag ganyan lang. Payon sa buto. Kalahati lang ito. One, two, three. Check ko na po.
Pwede na lang.
Sige.
Magkano na? Kano natin ng baboy?
Bumaba na po. Medyo bumaba na ng konti.
Yung sabi nila may sakit daw.
Sa ibang lugar po yun, pagka ang baboy may sakit, hindi na makakarating dito. Kasi pinapatay na nila yun. Batangas lang yun eh, tsaka piso. Ay, twenty na lang.